Okay, sino itong dating celebrity couple na nag-iwasan sa isang event? Ay! Ang nasagap kasi sa balon ng mga kamarisol natin ay naunang dumating sa event na ito si Girl Lou.
Sino 'yan?
Oh! Ngayon, ito na ha. Pag alis ni girl, siya namang dating ni boy na parang merong tumimbre na wala na si girl sa event. Bakit kaya?
Ako alam ko yung dahilan.
As in? Oh.
Hindi magandang paghihiwalay.
Ano, anong alam mo?
Ah, oo, gano'n lang naman 'di ba, oo.
<laughs> Matik yan. Oo.
Baka hindi pa sila ready na ano, eh, yung magkasama o magkatabi.
Oo.
Ako nga sa pictorial 'pag ayaw kong katabi, sorry ayaw ko, gano'n ako, eh, oo.
Oh, mahirap kasi yun, no? Pag hindi kayo talaga okay, ang hirap na magkalapit kayo, magkausap kayo.
Oo. Oo. Pwede rin may utang si boy kay girl. Baka
As in
Ay,
singilin.
gano'n, oo.
<laughs>
parang hindi naman. <laughs> Parang hindi naman.
Oo. Parang malayo yun ano, parang
Oo.
Oo, parang malayo.
Oh.
malayo.
Yung ano, yung talagang siguro may pinagdaanan talaga sila na mabigat na kaya hanggang ngayon hindi sila okay.
<laughs> Mm. Hate pa rin nila isa't isa, 'di
Yeah.
Na makita at ano,
ba?
Oo.
Pwedeng
magsabay sila.
At mag-usap.
mahal pa rin nila ang isa't isa. Pwede yun eh.
Hindi, eh, kasi 'pag may naiwan ka kasi friendship na pain, eh, parang gano'n na parang ayaw mo pa siyang makita, ayaw mo pa siyang makaharap, nangyayari yung ganyan na
Ayaw mo na lang masaktan kaya ayaw mo siya makita. Oo. Mm.
Oo.
mag-iwasan na lang, parang gano'n.
Wala ka bang clue?
Lalo na't pag masakit talaga, no?
<laughs> Oo.
Grabe, yung paghiwalay.
Clue!
Oh, clue.
Clue, naku.
Sasabihin na naman ni Kuya Romel, maganda yung babae.
Hoy, eto naman.
<laughs>
Maganda yung babae. Gwapo yung lalaki.
Ay, grabe.
Generic ang clue niya, ha?
<laughs> Pero,
Ilang pelikula pinagsamahan nila?
actually, parang madami-dami na rin eh.
Ilang serye pinagsamahan nila?
Parang konti lang.
Ah, gano'n.
Ay! Ay!
Ah, ayun na.
<laughs>
Pero sikat sila, ha?
Ay, parehas.
Parehas. Ay!
Parehas silang sikat.
Ay!
Yun.
Gano'n, pero hiwalay na.
Ganon.
Ang <laughs> sabi!
Ah. <laughs> Oh, kasi hindi magandang
Ano?
Oo.
Huwag mo gugulatin si Rodel, baka ano yan.
pinagdaanan, eh, 'di ba? Wow. Ah, baka madulas.
Oo.
Oo, may history yan.
Oo, baka
<laughs> May history na
Wow.
mapangalanan ko.
napangalanan niya isang blind item namin.
<laughs> Okey, hanggang dun na lang.
<laughs> Nakakatakot yun.
Yes, hanggang doon na lang.
Oo.